Magandang umaga, mga kahuan. Narito na ang Pagasa weather update today.
Magandang umaga sa ating lahat. Narito ang update ukol sa maging lagay ng ating panahon. Patuloy pa rin makakaranas ng mga pag-ulan yung malaking bahagi ng ating bansa dulot ng low pressure area at ng habagat. Kaninang alas 3, yung LPA na minomonitor natin ay huling namataan sa layong 150 kilometers silangan ng Baler, Aurora. Generally, kikilos po ito pakanluran at ngayong araw, ina-expect natin na tatawid ito dito sa ating kalupaan, mainly over dito sa area ng Central Luzon. And magre-re-emerge ito or tatahakin po nito yung West Philippine Sea. Posible po yan mamayang gabi or bukas ng madaling araw. And tumataas na din po yung chance nito na ma-develop at maging isang ganap na bagyo within 24 hours. So most likely, ina-expect po natin kapag itong LPA na ito ay nandito na sa area ng West Philippine Sea, ay mabilis po yung magiging development nito into a tropical depression. Ngunit hindi rin po natin nire-rule out yung possibility na bago man po nito tahakin etong kalupaan ay ma-develop na po ito as a bagyo. So possible po earliest development natin as a tropical depression is ngayong araw. And ina-expect po natin kapag ito ay naging isang ganap na bagyo na ngayong araw, ay magtataas po tayo agad ng wind signals dito sa ilang area ng Northern at Central Luzon. So patuloy lamang pong mag-antabay sa updates. Bukod po dito, kahit man as a bagyo or as a low pressure area, expect po natin for today na significant po yung rainfall or yung mga pag-ulan na dadalhin nitong weather system na ito dito sa malaking bahagi ng Luzon ngayong araw. So doble ingat po para sa ating mga kababayan sa posibilidad ng mga pagbaha at pagguho ng lupa. Samantala, ang habagat naman patuloy din magdudulot ng mga pag-ulan ngayong araw, lalong-lalo na dito sa western section ng Luzon, ng Southern Luzon, Visayas at Mindanao. So muli po, doble ingat pa rin sa mga kababayan natin sa posibilidad ng mga pagbaha at pagguho ng lupa. And ina-expect po natin itong mga pag-ulan na dala ng LPA at ng habagat ay magpapatuloy po hanggang bukas. And for the rest of our long weekend naman or by Sunday or Monday is medyo mababawasan na po yung mga pag-ulan na ating mararanasan, maliban na lamang po sa mga pag-ulan na dulot pa rin ng habagat dito sa may western section ng Luzon. At kaugnay nga po ng mga pag-ulan na dulot ng low pressure area at ng habagat ay meron tayong pinalabas na weather advisory kung saan for the 24-hour duration, posible po yung 50 to 100 millimeters of rainfall dito sa area ng Cagayan, Isabela, Ifugao, Benguet, La Union, Pangasinan, Zambales, Bataan, maging dito sa Tarlac, Nueva Ecija, Aurora, Quirino at Nueva Vizcaya, maging dito din po sa area ng Quezon, Camarines Norte at Camarines Sur, dulot po ito ng low pressure area. Samantala, ang habagat naman ay posible din pong magdala ng 50 to 100 millimeters of rainfall ngayong araw dito sa bahagi ng Cavite, Batangas, Occidental Mindoro, Oriental Mindoro, Marinduque, Romblon, rest of Bicol Region, maging dito sa Aklan, Antique at sa area din po ng Palawan. So meron tayong banta ng mga pagbaha at pagguho ng lupa, kaya doble ingat po para sa ating mga kababayan and makipag-ugnayan po tayo sa ating mga LGU para sa mga aksyon na kailangan nating gawin para sa ating kaligtasan. Samantala, for tomorrow naman po, posible pa rin yung 50 to 100 millimeters of rainfall, dulot po ng low pressure area dito sa area ng Pangasinan, Zambales at Bataan. And dulot naman po ng habagat dito sa area ng Palawan, Occidental Mindoro at sa bahagi po ng Antique. So patuloy pa rin pong pag-iingat sa ating mga kababayan sa banta pa rin ng mga flash floods at landslides. At para nga sa maging lagay ng panahon ngayong araw ng Biyernes, magiging maulap po yung kalangitan, posible yung mga katamtaman hanggang sa mga malalakas na pag-ulan dito sa bahagi ng Metro Manila, maging sa Central Luzon, Ilocos Region, Cordillera Administrative Region, maging dito din sa area ng Cagayan Valley, dito sa bahagi ng Rizal, Quezon, Laguna, Camarines Norte at Camarines Sur, dulot po ito ng low pressure area. Samantala, for the areas naman ng Mimaropa, Cavite, Batangas at sa nalalabing bahagi pa po ng Bicol Region ay may mararanasan din tayong mga katamtaman at mga malalakas na pag-ulan na dulot naman po ng habagat. So muli po, pagiging alerto pa rin sa ating mga kababayan sa banta ng mga pagbaha at pagguho ng lupa. And kapag po tayo ay lalabas, huwag pa rin natin kalilimutan yung mga pananggalang po natin dito sa mga pag-ulan na ito. Agwat ng temperatura dito sa Metro Manila ay mula 25 to 31 degrees Celsius. Samantala, dito naman sa bahagi ng Visayas at Mindanao, ito pong area ng Palawan, maging ang Western Visayas, ang bahagi din ng Negros Island Region, Zamboanga Peninsula, BAR, maging yung area din ng Soccsksargen, Lanao del Norte at Misamis Occidental ay makakaranas din po ng maulap na kalangitan. Posible po yung katamtaman at kung minsan ay mga malalakas na pag-ulan, lalong-lalo na yan dito sa ilang areas ng Western Visayas, kaya patuloy pa rin pong pag-iingat para sa ating mga kababayan. Samantala, for the rest of Visayas and Mindanao naman, magiging bahagyang maulap hanggang sa maulap po yung ating kalangitan. May mga isolated na mga pag-ulan po tayong mararanasan, dulot po ito ng habagat. And posible pa rin po na kung minsan makaranas tayo ng mga malalakas na pag-ulan, kaya doble ingat pa rin sa posibilidad ng mga pagbaha at pagguho ng lupa. Agwat ng temperatura sa Cebu ay mula 26 to 31 degrees Celsius at sa Davao naman ay 24 to 32 degrees Celsius. Para naman po sa lagay ng dagat baybayin ng ating bansa, wala po tayong nakataas na gale warning, kaya malaya makakapalaot yung mga kababayan natin mga mangingisda, pati na rin yung may mga maliliit na sasakyang pandagat.